Tropang Masbate. Niluto ng buo ang dalawang culls. Ayun! Nasira tuloy ang diet sa sarap. Nagnanam, apo. Alright, mga kamandirigma. Tinanggalan muna at nilinis yung laman loob ng ating manok. Naghiwa na rin tayo ng sibuyas saka luya. At iyon, nilagay na natin sa pressure cooker yung isang manok, nilagyan natin ng sibuyas at saka luya. Ngayong nakasalang na yung isang manok, asikasuhin muna natin yung isa para sa lechon.
Andun pa yung itlog niya.
Sibuyas, luya, onion leeks at saka yung panigang, yung available na panghalo natin dyan. Inilagay sa isang container saka hinaluan ng paminta, yung durog at saka buo. Lagyan na rin ng dahon ng laurel, pati ng kunting soy sauce at asin pangdagdag lasa. Itusok na yung bakal sa manok bago natin ilagay yung mga palaman. Bale sa palaman ay inilagay na rin natin yung kanyang laman loob, yung nalinisan na natin. Ilagay natin lahat yung pinagsama-samang onion leeks, luya, sibuyas, pati na yung nalinis na laman loob ng manok. Ayun, ang dami niyang nakain. Pagkatapos ng nailagay natin lahat, ay tatalian natin ng tie wire para hindi naman lumabas yung mga laman habang iniikot natin sa paglilitsyon. Pagkatapos naman ay pupunasan natin ng panimpla yung gilid na katawan ng manok. Yun yung juice ng palaman na inilagay natin. This time ilagay natin sa oven kung saan natin lulutuin. Medyo matagal-tagal ito, lalo nga't culls ito, matigas yung laman. Kaya asahan natin na lulutuin natin ito ng 2 oras. Umpisa na rin kumukulo yung sabaw na pinapalambot natin sa pressure cooker. After 10 minutes, nag-umpisa nang magpatak-patak yung mantika ng ating niluluto na lechon. 40 minutes, malambot na itong karne ng ating pinapakuluan.
Timpla na lang.
Lagyan na natin ito ng asin. Kung hindi natin nalagyan kanina ng paminta, ilagay na natin yung paminta niya. Buo at saka durog.
Sanggala.
30 minutes na itong umiikot at ito nga, nakikita natin unti-unti nang magkulay yung kanyang balat.
Unti na.
Nakakaengganyo na kaagad na lantakan.
Sarap. Nilagay na yung onion leeks.
Finale na gulay ng ating sabaw, yung onion leeks. Abay, tikman na natin agad habang mainit pa yung sabaw. Ayo, ang sarap. Nagimas, apo. Hindi ko na mapigilan yung sarili ko. Lantak ng lantak. Yun yung lechon, malapit na rin.
Sa kanyang TV program na Balitang sa Masa para sa Masa sa SMNI kanina, natanong si Duterte
Pwede na sana ito, pero dahil nga culls ito, matigas pa. Kaya paikutin pa natin ng paikutin.
After 2 hours, yung sanggala. Sarap.
Abay, sino ba naman ang hindi maengganyo kumain nito pag ganito na yung itsura?
Sa San Luis, Pampanga. Isa si Jason sa mga bumibili at nag-iipon sa huli ng mga magsasaka para naman ibenta sa mga palengke at restaurant.
Uy.
Hindi lang mga palaka ang dinadala sa kanya. Marami ring mga igat.
Okay.